Sa loob ng mahabang panahon, ang tuklaw ng ahas na Habu snake kung tawagin sa Japan ay isang malaking issue para sa mga Hapon. Malaki ang epekto nito sa mga tao. Halimbawa, taong nineteen eighty, nasa apat na raang katao ang natuklaw nito at ang ilan sa kanila ay hindi na nabuhay. Marami din namang makamandag na ahas sa bansang Japan, pero ang pinakamaraming nakikitil ay ang ahas na ito, pati na yung kalahi nila na Eastern Pit Viper. Dito naman sa Pilipinas at Ibiya ata ang notorious. Anyway, sa Japan muna tayo. Ang mga ahas na ito sa Japan ay mga kamag-anak din ng mga makamandag na rattlesnake at malayong kamag-anak naman ng mga infamous na cobra. Lahi pa lang nila, halatang mamamatay na. Ngayon alam mo na ang problema ng mga taga-Japan. Obvious naman, lahat ng natutuklaw sa kanila ay malaki ang tsansa na mamatay dahil madalang pa ang antidote nung panahon na yon. Kung sakali naman na mabigyan ka ng antidote, kakailanganin mo pa rin uminom ng sangkatutak na gamot para lamang mabuhay. Dahil sa problemang ito, na kadalasan ay biktima ang mga taga-bukid. Hirap ang gobyerno ng Japan na pangalagaan ang mga tao nila sa pamamagitan ng pag-asa sa antidote lamang. Kaya naman nakaisip sila ng ibang paraan. At dyan na nga nila naisip na magdala ng hayop na kumakain ng mga ahas. Mga hayop na immune sa kamandag ng mga ito, o sabihin na nating likas o mortal na kaaway ng mga venomous snake. Kaya naman sinakatuparan nila ang kanilang plano, pero ang resulta ay hindi nila inaasahan. Mag-relax na kayo sa inyong mga upuan, tapos paalala ko lang, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel na ito, ay siguraduhin mapipindot mo na yan, ikaw din. Alam mo na siguro kung anong hayop ang tinutukoy natin kanina o baka hindi pa. Pwes taong nineteen seventy-nine, nasa tatlumpung maliliit na mongoose ang dinala sa Amami Oshima Island para labanan ng mga ahas. Bukod sa mga ahas, inaasahan na ang mga mongoose na ito ay kokontrol din sa populasyon ng mga daga, daming trabaho. Ang natural na tirahan ng mga mongoose na ito ay ang mga bansa sa Asia gaya ng India, Bangladesh, Bhutan, Nepal at Pakistan. Pero ang wildlife sa Japan ay hindi siguro handa sa bago nilang bisita. Ang pagdami ng populasyon ng mga mongoose ay kapansin-pansin na taong nineteen ninety-three, kaya naman nag-alarma na ang Ministry of Environment ng Japan. Biglang lumobo ang bilang ng mga mongoose taong two thousand na nasa ten thousand na ang dating tatlumpung piraso na dinala sa isla. Ngayon dumami ang mga mongoose, bumababa ang bilang ng mga ahas. Well, ayon sa record, bumaba naman. Kaya lang hindi ang mga mongoose ang responsable kung bakit lumiit ang populasyon ng mga ahas sa Japan. Lumalabas na ang mga hinire na mongoose ay hindi interesado sa pagkain ng mga venomous na ahas. Sa unang tingin, parang sila talaga ang solusyon sa problema. Alam ng lahat na pumapatay talaga ng ahas ang mga ito. Kilala sila dahil sa kanilang tapang at bilis na kayang sumabay sa mga ahas. Ang pagkain ng mga ito ay cobra at ang mga cobra ay pinsan ng mga habu snake na nasa Japan, kaya technically dapat ay makakain nila ang mga ahas na ito. Dagdag pa dyan, ang mga mongoose ay merong special na receptors, kaya hindi sila masyadong tinatablan ng kamandag ng mga kobra. Dahil dito, ang mga mongoose ay nakakaligtas sa tuklaw na fatal na kung ibang hayop ang tatamaan. Pangatlo, sinigurado ng ebolusyon na ang mga mongoose ay kayang pumatay ng mga ahas. Halos binigay na sa kanila ang lahat. Ang mga mongoose ay ginagamit ang kanilang maliksing katawan at matalas na ngipin para patayin ang mga ahas. Kaya naman sa sumatotal, wala nang gagaling pa sa mga hayop na ito. Eh ano kayang problema? Pwes iisa lang naman ang problema. Ang mga mongoose ay aktibo sa umaga, habang ang mga habu snake ay nocturnal na ahas. Bibihira silang magkatagpo sa talahiban. Madalas pang magkita ang mga estudyante doon. Pero kahit na sabihin natin na nagtatagpo ang dalawang ito, hindi pa rin uubra ang mga mongoose dahil ang mga ahas ay hindi basta-basta magpapatalo yan. Papalag at papalag yan. Tutuklawin ka niyan at ang manghuli ng isa sa mga ito ay masyadong matrabaho para sa mga mongoose. Kaya naman bakit ka mag-aabala na manghuli ng ahas na pumapalag kung meron namang mas mabilis kainin gaya ng mga rabbit at daga. Ganto lang yan, para kang napiling kumain sa karinderya laban sa restaurant. Gusto mo sana sa restaurant, kaso isang kain mo ay isang araw na trabaho mo na. Sa bandang huli, ang mga mongoose ay walang kwenta o walang silbi. Sayang ang pag-hire sa kanila, tapos ang bilis pa nila magparami. Kaya naman taong two thousand, sila naman ang pinoblema ng mga Japanese. Nais nang bawasan ang bilang ng mga mongoose sa bansa nila. Mula taong two thousand, nasa tatlumpu't dalawang libo na ang nahuhuli nila. Ang huling record na nahuling mongoose ay nung taong twenty eighteen pa at anim na taon na ang nakakalipas. Wala pa ulit nahuhuling mongoose sa isla ng Amami Oshima. Tila ba naubos na nila ang mga ito? Yan ang inisip ng mga eksperto at inanunsyo na nila na wala ng mongoose sa Amami Oshima. Pero paano nga ba nila naubos ang mga invasive species na ito? Pwes nahirapan din naman sila. Nung una gumagamit lang sila ng mga simpleng trap pero hindi ito umuubra. Hanggang sa gumagamit na sila ng medyo high-tech na panghuli, mga toxic na substance para malure o lumabas ang mga mongoose sa butas. Gumamit din sila ng mga aso at naging matagumpay naman ang lahat. Hindi lamang ang gobyerno, pati ang mga sibilyan ay kasali sa paghahunt ng mga mongoose. Taong two thousand five, bumuo sila ng mga mongoose hunter para mas mapabilis ang pagkaubos ng hayop na sila din naman ang naglagay noong araw. Malaking halaga ng pera at manpower ang ginamit nila para lamang ubusin ang populasyon ng mongoose sa islang ito. Alam ko marami sa inyo ang nagtataka, kailangan ba talagang ubusin ang mga hayop na ito? Kailangan pa bang mag-abala at gumastos para mabura sila sa isla? Tama naman, hindi sila native sa isla pero hindi ba pwedeng hayaan na lang sila? Ano nga bang magiging epekto kung hindi sila aalisin sa isla? Pwes kailangan silang alisin. Malaki ang nadudulot nilang problema dahil imbis na ahas ang ubusin ng mga mongoose na ito sa isla, ay tinitira nito ang mga endemic na hayop ng Japan. Ang mga endemic na hayop ay mga hayop na nakatira sa lugar lang na iyon, kaya pag naubos ito ay hindi na sila muling mababalik pa sa mundo. Ang naging target nga ng mga mongoose ay ang Amami rabbit na sa oras na ito ay nasa listahan na ng endangered species. Ang mga klase ng rabbit na ito ay tinuturing na mga living fossil dahil sila ang huling lahi na nabubuhay ngayon ng mga sinaunang lahi ng Asian rabbit. Nung araw panahon pa ni Kopong-Kopong, ang mga rabbit na ito ay matatagpuan sa mainland ng Japan. Pero ngayon, makikita na lang ito sa dalawang maliit na isla. Yun nga lamang, dahil sa mga mongoose na dinala nila dito, ang makakita ng rabbit na ito ay talagang napakabihira na. Responsable din ang mga mongoose na ito sa muntikang pagkaubos ng isang uri ng daga sa Japan. Sa suma total, nasa labinlimang endemic na hayop ang naapektuhan dahil sa pagdadala ng mga mongoose na ito. Pati na ang mga magsasaka ay naaapektuhan din nila. Kinakain na nila ang mga inahin at panabong sa isla dahil mas mabilis nga naman itong hulihin kumpara sa mga hayop sa gubat. Mga prutas na inaani ng magsasaka ay hindi rin pinapalagpas. Kung hindi naman nila kinakain ang alaga, nahahawaan naman nila ito ng iba't ibang sakit at marami din ang nasasayang na hayop. Base sa estimate, ang populasyon ng maliliit na hayop sa islang ito ay bumaba ng nasa forty percent. Ngayon, malinaw na ang pagdadala sa mga mongoose na ito sa lugar ay nakasama lamang sa kanilang isla. Ang pag-i-introduce ng isang hayop o bagong predator sa kahit saang lugar ay sadyang delikado, lalo na kung mongoose na ang napili mo. Alam mo dapat na ang hilig o libangan ng mga ito ay kumain at kakainin nito halos lahat ng klase ng hayop basta kaya nitong patayin. Inabot ng dalawampu't limang taon bago maubos ang invasive species na ito sa isla at halos kalahating siglo ang dinulot na problema ng mga hayop na ito. At kahit na ang pagpatay sa mga mongoose o inosenteng hayop na ito ay napakalupit para sa ibang tao. Ang masasabi ko lang dyan ay ginawa lang ng Japan ang dapat nilang gawin para protektahan ang kanilang mga native na hayop. Kung mahilig ka sa mga hayop at nanonood ka ng mga video tungkol sa mga invasive species, maaaring may idea ka na kung gaano sila kadelikado. At doon naman sa mga bago pa lang sa channel, sige, i-explain natin ng konti. Kapag ang invasive species ay dinala o nakarating sa ibang lugar o ibang bansa, hindi mo sila pwedeng hayaan na magparami o kumalat. Kapag hindi mo ito agad napigilan sa umpisa pa lang, mas mahirap na itong pigilan sa mga susunod na taon. At kung minsan pa nga, eh magiging imposible na ang pagpigil sa pagdami ng mga ito. Bibigyan kita ng halimbawa dito sa Pilipinas. Alam mo ba na ang tilapia ay isang invasive species dito sa Pilipinas dati? Pwes kung hindi, tama ang narinig mo. Ang paborito natin ngayon na tilapia ay isang invasive species na native sa Africa. Pwes pwede mong sabihin na ano naman, nakakain naman natin to at fina-farm pa nga natin. Tama naman, pero meron ding ilang native na isda ang nasakripisyo natin dahil sa mga tilapia na ito. Bukod sa tilapia, marami pang invasive na hayop ang hindi na nakokontrol dito sa Pilipinas, gaya ng Chinese soft shell turtle, cane toad, water lily at marami pang iba. Pero topic yan sa iba pang video, kaya balik tayo sa Japan. Dahil wala nang makita ang mga Hapon na mongoose sa Amami Island, ibig sabihin nagawa na nilang ubusin ang mga invasive species na ito bago pa mahuli ang lahat. Bukod dyan, meron ng siyam na case sa buong mundo kung saan inubos ang mga mongoose matapos silang dalhin sa isang lugar. Pero ang case natin ngayon sa Japan ay ang tanging nag-iisa na successful na pag-eradicate sa mga mongoose sa loob ng isang malaking isla gaya ng Amami Oshima. Kasi kung iisipin, mas malawak ang lugar, mas mahirap ubusin ang mga invasive species. Sa kabilang banda, ang problema ng Japan sa mga ahas ay unti-unti ding bumababa makalipas ang ilang taon. Taong twenty twenty, ang bilang ng natutuklaw ay bumaba na sa anim na po kada taon at gaya nga ng sinabi ko kanina, hindi ito dahil sa mga mongoose. Ang mga tao ay nakaisip ng iba't ibang paraan para mag-ingat at ang antidote para sa kamandag ng habo ay naging accessible na. Mula nang maging maayos ang distribution ng antidote sa mga probinsya, unti-unti na rin nababawasan ang namamatay na tao. Mula taong nineteen ninety-two, wala nang na-record na namatay dahil sa ahas na ito. Bukod naman sa Amami Oshima, hindi ko pala nabanggit na kumalat din sila sa ibang bahagi pa ng Japan. Kaya ibig sabihin, ang laban nila sa mga hayop na ito hindi pa tapos. Halimbawa, balak ng Japan na magpadala ng mga eksperto sa norte ng Okinawa dahil namataan din ng mga mongoose sa parte ng Japan na yon. Kapag kasi dumami sila sa islang yon, maaaring makarating ulit sa Amami Oshima ang mga ito at masayang lahat ng effort na ginawa nila. Ang mga mongoose ay dinala sa Okinawa pitungpung taon na ang nakakalipas. Nauna pa bago pa sila magdala sa Amami Oshima. Nung panahong yon, labimpitong mongoose ang dinala nila sa Okinawa, pero ang kondisyon sa lugar na yon ay mas pabor pa sa mga hayop na ito. Ang Okinawa ay may mas mataas na temperatura at mas malapit ito sa mga natural habitat ng mga mongoose. Kaya naman ang birth rate at survival rate ng mga hayop na ito ay mas mataas kumpara sa isla kanina. Kaibahan lang, sa Okinawa mas kontrolado ang populasyon ng mga mongoose. Hindi sila nakakalabas. Sa Okinawa kasi naglagay sila ng mga bakod at dahil daw sa mga bakod na ito ay nababawasan pa ng pakonti-konti ang populasyon nila taon-taon. Ang mga nasabing bakod ay hindi naman masyadong mataas pero pael ang disenyo nito sa ibaba para hindi mahukay ng mga mongoose sa ilalim. Hindi naman daw kasi sila umaakyat sa mga bakod-bakod, subalit hindi ito sapat. Kagaya ng sa Amami Oshima, merong tatlong endemic na ibon sa Okinawa ang nanganganib ding maubos dahil sa mga mongoose. Ang pagdadala ng mga hayop gaya ng mongoose sa isang lugar ay hindi na bago, matagal na ginagawa yan ng mga tao. Hindi lang Japan ang unang bansa ang gumawa ng biological control. Madalas kapag ang mga tao ay gagawa ng ganitong bagay, aalamin muna nila ang katangian ng peste na nais nilang i-eradicate, tapos hahanapin nila ang tamang predator na uubos sa mga hayop na pinoproblema nila. Matapos yan, pag-aaralan ulit nila ng mabuti at maingat kung makakaapekto ba ang gagawin nila sa iba pang hayop sa lugar kung saan sila magdadala ng predator. After matapos lahat ng pag-aaral, saka lang sila magdedesisyon na kuhanin ang predator at i-deploy sa lugar ng mga peste. Matagal nang ginagawa ito ng mga tao o ng gobyerno at sa totoo lamang, halos palagi itong successful.
Ang small Asian mongoose ay dinala sa mga bansa gaya ng Cuba, Croatia, Jamaica, Haiti, Puerto Rico, Honduras, Panama at sa iba pang maliliit na bansa. At kadalasan nga ay maganda ang nagiging epekto nito hanggang sa ang bansang Hawaii ay naisipan ding utusan ang mga predator na ito sa kanilang bansa. Mga taong eighteen hundred hanggang sa nineteen hundred, ang pinakamalaking negosyo sa Hawaii ay ang tubo o sugar cane. Taon-taon silang umaani ng masagana hanggang sa nakalaban na nila ang mga daga. Kinakain nila ang mga tubo dahil sa tamis nito. Ang pamimeste ng daga sa Hawaii ay nagdala ng malaking damage sa mga sakahan pero walang magawa ang mga magsasaka sa kanila. Kaya naman taong eighteen seventy-two, nakabasa ang mga magsasaka dito ng artikulo patungkol sa mga matagumpay na paglaban sa mga daga sa mga sakahan sa bahagi ng Caribbean. Simple lang naman ang naisip ng mga taga-Hawaii. Yan ay magdala din ng mga mongoose sa kanilang lugar at umasa na uubusin nito ang mga pesteng daga. Mas kokonting daga, mas mababawasan ang damage sa sakahan, kaya naman umasa sila sa paraang ito na pagdating ng araw ay makukuha nila ang parehong resulta. Maraming tao din sa Hawaii ang hindi sang-ayon sa idea na ito. Naniniwala kasi sila na dapat ay pag-aralan ng masusi ang bagay na ito bago sila magdala ng hayop sa lugar nila. Sa kasamaang palad, wala nakinig sa mga taong yon. Kaya naman di naglaon, isang hindi inaasahang bagay ang nangyari. Ang mga daga ay nocturnal na hayop, ibig sabihin aktibo sila tuwing gabi, habang ang mga mongoose naman ay pang-umaga. Ano, narinig mo na ba to? Ang dalawang ito ay halos hindi nagtatagpo sa mga sakahan parang sa isla ng Japan, at imbis na ubusin nila ang mga daga gaya ng inaasahan, ang tinitira ng mga mongoose ay ang mga native na hayop at halaman sa Hawaii. Nanganib ang maraming klase ng ibon doon, pati na ang mga pagong dahil pati ang itlog nila ay kain. Pati itlog, grabe. Lalo lang lumala ang sitwasyon. Ang ending, naggawa din sila ng mga barriers para hindi makapasok ang mga mongoose sa mga nature reserve at sa mga protektadong lugar sa Hawaii. Subalit kumpara sa Japan, parang huli na para sa Hawaii na labanan ang pagkalat ng mga mongoose na ito. Kahit na anong effort ng mga opisyal nila, hanggang ngayon hindi na nila mabawas-bawasan pa ang populasyon ng mga hayop na ito. Ang mongoose ay sanhi ng pagkamatay ng at least walong uri ng ibon na native sa Hawaii. Ang mga ibon na ito ay kasama sa listahan ng mga endangered species, kaya naman malaki talaga ang nagawa ng mga mongoose na damage sa Hawaii. Overall, dapat bago magsagawa ng mga ganitong proyekto ang mga gobyerno, dapat sigurong mas pag-aralan muna ang epekto sa lugar bago simulan ang proyekto. Mas swerte lang tayo dahil ang ilang invasive species dito sa Pilipinas ay napapakinabangan natin, kaya hindi na natin masasabi na invasive species sila. At reminder lang ulit, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, eh click mo na yan at magkita-kita ulit tayo.